Hello mga Inday! Galing kami sa isang supermarket dito sa Al Khor na ang tawag nila ay Baladi. Pagpasok namin doon ay meron akong nakita na section ng mga pagkaing Pinoy. So syempre, nambudol na ako ng dalawang lata ng 555 sardines at isang bote ng bagoong isda. Ayan mga Inday, bumudol talaga ako ng bonggang-bongga. Alam nyo naman na pag dito sa ibang bansa, ginto ang pagkaing Pinoy. Kung dyan sa Pilipinas, normal lang na meron tayong sardinas sa ating bahay. Dito, ginto yan mga Inday. Pagkatapos niyan ay sabi ko sa kasama ko, tara maglakad-lakad tayo at bibili or kukuha tayo ng dahon ng malunggay at iahalo natin sa sardinas. Syempre, naglakad-lakad kami ng very very light kasama namin ng mga asungot naming mga tiyanak na alaga. Ayan, medyo malayo kasi yung pagkukuhanan namin ng malunggay kaya ayan, naglakad kami. O ayan, 'di ba kasama namin yung tatlong tiyanak naming alaga. O medyo malayo yun mga Inday, doon pa. Malayong malayo, oo. Ayan yung hasyenda namin ng malunggay ng kasama ko. Kasi magluluto kami ng sardinas na may malunggay. At eto na nga ang aming malunggay na nakuha sa aming hasyenda. <laughs> Hindi nga pala namin hasyenda yun. Humihingi lang kami. Ayan, oh. Nakakuha kami ng mga ilang tangkay lang mga Inday. Ayan, oh, 'di ba? Kasi magluluto kami ng sardinas na may malunggay. Pagkatapos niyan mga Inday, hinimay-himay ko na siya at ayan na nga siya, iluluto na natin siya. Namimiss ko na kasing kumain talaga ng sardinas. So ayan, sinamantala ko ng pagkakataon. At syempre mga Inday, eto na ang ating bawang at sibuyas na ating gagamitin sa paggisa. At syempre ang star of the night, star of the night, ang ating sardinas. So watch this mga Inday!